Hi guys! Welcome back to my channel. Ang gagawin ko today ay magmamarkot ng aking rubber plant na tiniki, tiniki rubber plant. Ito guys. Ang healthy-healthy niya guys. Yan. At ang haba na niya. So kailangan na itong i-markot para dumami siya. At kapag namarkot na natin to at mabuhay na, magkaroon na ng ugat yung ating markot, pag lipat na natin ang ating bagong markot, may tutubo dito na mga ano, mga babies. So, dumami na yung ating rubber plant, tiniki rubber plant. So, ang gagamitin ko ngayon, ito na lang yung ano, ito basahan. Instead na supot, basahan na lang yung gagamitin ko. Pangtali ito, nylon blade. So, dito tayo magsimula sa bandang taas dito. Dito tayo magsimula guys. So, gagawin natin, kunin natin yung kaniyang balat para magkaugat siya. Yun. Ito na yung ano, tagok, langis ng rubber plant. Ayan. Ayusin natin pagkuha ng balat niya guys para mag-success yung ating markot. Pag hindi maayos pagkakuha yung mga balat niya, hindi siya magkaroon ng ugat guys.
Ayun na guys, oh, wala na siyang balat guys. Ayan, tapos, lagyan natin ng garden soil at saka ito. Garden soil dyan. Mamaya, babasain natin ng tubig para mag-moist yung ating markot.
Ito na guys, tapos na tayo nagmarkot ng ating rubber plant tiniki. Yan. So maghintay lang tayo ng isa o dalawang buwan na lumabas yung ugat niya dito sa ano, dito sa basahan. So pwede natin i-cut. So i-end na natin yung ating vlog. At sa bago pa sa aking video, please share, like, and subscribe para share naman yung ating video para malaman ng iba kung paano tayo mag-markot ng rubber plant. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!